Magandang araw sa inyo, mga bay. Welcome back ulit sa ating channel at sa video nito, update lang tayo dito kay Kai Sotto, mga bay, ano? And ito na nga, official na nga napunta itong si Kai Sotto sa kanyang bagong team sa Japan B.League, which is yung Yokohama B Corsairs, mga bay, ano? So na-approve na yon via loan sa Hiroshima Dragonflies and na-approve na. And ngayon nasa Yokohama na nga si Kai Sotto at ayon sa kanya, nagkaroon na rin siya ng mga practices at nagustuhan niya nga yung syudad at yung mga teammates niya. Naging masaya daw yung pag-welcome sa kanya sa Yokohama B Corsair sa bago niyang team. And sa tingin ko dito na mismo mapapakita ni Kai Sotto kung gaano nga ba siya kagaling sa paglipat niya sa Yokohama B Corsair dahil nga kailangan na kailangan siya ngayon ng Yokohama, mga bay, no? Dahil hindi nga maganda yung kanilang standings ngayon sa Japan B.League and mabuboost yung win-lose record nila and yung playing nila kapag nandyan na si Kai Sotto. And syempre may kinabang din dito si Kai Sotto dahil sobrang tingin ko mas malaki pa yung magiging playing time niya dito compare sa Hiroshima Dragonflies. And nakapakita talaga ni Kai Sotto kung yung buong talento niya, okay? And kung gaano siya kagaling compared nung nasa Hiroshima Dragonflies pa siya with limited minutes. Kasi dito wala siyang kaagaw, mga bay, no, sa center position niya. Okay? Isa lang yung center ng Yokohama ngayon and pag pumasok si Kai Sotto, siguradong siya na yung magiging main center para sa Yokohama B Corsairs. Okay? So, ayon naman sa kampo ni Kai Sotto, mga bay, no, ready to play na nga raw siya. Okay? I think makikita natin siya maglaro sa first game or second game niya sa Yokohama B Corsairs. So yan yung dapat nating abangan dahil matagal-tagal na rin hindi nakapaglaro itong si Kai Sotto, mga bay, no, sa Japan B.League. And matitignan natin, okay, kung ano na bang in-improve or kung gaano na ba kagaling itong si Kai Sotto. So ayon dito nga, all and healthy and ready to go na nga raw yung signal ng camp ni Kai Sotto sa paglipat niya sa Yokohama B Corsairs. Okay, so yun lang, mga bay. Maraming salamat sa panonood.